Oo.
Kini si Munong, pila na ka years diya sa Langob nagpuyo?
Itong pag-abot niya dire, dito na pikas nagpuyo sa pikas dapit na sa Prok Tres.
Langob gihapon to.
Langob gihapon. Habog taplod tong sa Langob Pilmero.
Ang iyang gipuyan.
Puy niya Pilmero niya. Wa pa may makailain eh. Kanang among silingan diya nga hilag bayor. Junior up nga Bayor Apledo. May nakaila ini kay nag upaw ba ni pag sud ini. Dadag putos.
Oh.
Sige balik-balik diri ba. Wa pa lagi nakailang balik po siya to sa tung Langob nga iyang gipuy-an primero.
Oh, katong didto.
Oo, sa dapit sa Prok Tres. Nga nadugay na, nailhan na siguro to siya taas-taas niyang buhok, ilhan na ni Bayor. Isa si Amon man to, di gitawag. Nga, Mon, asa man ka? Hinduol. Kaila ba siya sa mga tao, pero wa lagi may makaila kay naupaw man lagi siya niya agniwang. Ingko si Amon gituod, di pasaka na nila Bayor, Ricardo.
Ikat na lang tong Almaria.
Pakaon. Hantod nakapuyo diya siya kang purok chairman namo sa una, diya sa payag.
Oh.
Hantod nag-uma siya diha, wa na siya mulakaw dinhi lagi siya nagpuyo.
Sa Langob.
Langob lagi siya magpuyo. Papuyo man payag, di siya gusto payag kay permi man duol mga bata, di man siya gusto samok.
Ah.
Di man siya gusto nga daghan bata nga moduol siya. Di among gining nga panilig kahoy kay tabangan ka namo. Kay kamera mo palit lansang di man pud siyang puyog balay. Adto ra Langob mano kay wise disorbo.
Okay.
Maana mo siya. Langob ra ko na yung puyan.